Simbahan sa Municipality of Batuan, Bohol. Ayan. So, dito lang ako kumuha ng video sa labas kasi uh, close po yung pinto. Pero bukas ito. Ayan. Pero walang tao sa loob. Ito po yung simbahan dito sa Municipality of Batuan, Bohol. Isa po itong Roman Catholic Church. At nasa harap lang po ito ng Municipal Hall dito sa Batuan. Ito yung makikita ninyo. So, yan po yung Municipal Hall. Sa harap, plaza. Mayroong children's uh, playground, basketball court, gym. At ito yung simbahan. Sa kabila naman ito, ito po yung Saint Anthony Academy o Batuan, Bohol. Ayan. Dito naman, ito po yung Semi Plaza. Ayan, meron po ditong Mama Mary. Meron pong painting sa itaas. Ayan. Yung loob.